Hello guys, magandang buhay. Sa ngayon pong oras na to ay pupuntahan po natin ang ating beneficiary sa Barangay uh, Minto, Purok six, Sitio Mabugos, Guinobatan, Albay. So F Y I mga guys, ang Barangay Minto pala ay uh, dalawa. Isa sa Guinobatan at isa sa Camalig. Kaya kung i-Google Map po natin ay talagang malilito kayo, baka dalhin kayo sa ibang lugar. So bago po ako pumunta sa Barangay Minto, nagtanong-tanong muna ako sa sentro ng Guinobatan Albay para di ako malito. Kasi yun nga ang sabi sa akin ay dalawa daw ang Barangay Minto. So yun guys, uh, ginamit ko yung Google, kaya ang sinearch ko ay uh, Minto Sitio Mabugos, Guinobatan, Albay. So ang daan pala nito ay doon sa dating L T O, yung subdivision pala doon. Kaya yun, so sinearch ko sa Google Map, so tama naman. Kaya uh, dire-diretso na tayo sa Barangay Minto, Purok six, Sitio Mabugos, Guinobatan, Albay, na kung saan taga doon po ang ating maswerteng beneficiary. Shout out nga pala guys sa aking sponsor. So ayaw niya pong magpakilala. So F Y I po, na po ay pangatlong beses na pong nag-sponsor sa akin na nagbibigay po tayo ng tulong sa iba't ibang lugar. So sana pagpalain ka pa po and maging successful ka pa lalo. Eh, alam ko naman na isa ka ng millionaire. And sana di po kayo magsawa na tumulong at uh, mag-sponsor po sa akin kasi marami pa tayong tutulungan na uh, mga beneficiary. So yun guys, samahan niyo po ako sa aking paglalakbay papunta sa Barangay Minto, Purok six, uh, Sit- Sitio Mabugos, Guinobatan, Albay.
Eh, saan po sila operasyon? Oh, hindi ko tantahan. Kaya po. Parehapon. Shout out sa mga taga Minto. <laughs> Manay. Marayapon po.